Pag-ibig at kapayapaan ang aking ibinabati sa bawat isa, ngayon at magpakailanman. Aking ang ihahandog ang umagang ito sa mga kabataang nagpagal sa 2 araw na talakayan at sa isang gabing inabot ng hating gabi sa isang pagsasanay. Isang kagalakan nga para sa inyo, aking mga iniibig na musmos, sapagkat kung ano ang nararapat ay siyang naganap, at kung ano ang kinakailangang mangyari sa bawat isa upang makasumpong ng isang katotohanan, siya ngang naganap sa kalagayan ng bawat isa sa inyo. Aariin nating mayaman ang 2 araw ng talakayan. Oo, may iba na hindi masyadong nakinig, marahil dala ng kahapuan, dala ng kamusmusan, dala ng oras. Ngunit mayroon din naman na sa maghapon ay tutok ang mga mata, ang mga tainga sa bawat salita ng isang magulang na nagbigay sa inyo ng panahon. Hindi ko na nga sasabihin may gumawa ng hindi karapat-dapat o may gumawa ng tama, sapagkat ang lahat ay pag-aaral sa inyong kalagayan. Katulad nga ng nabanggit na ng mga kapatid na unang sa inyo'y nagsalita, ito lamang ay pasimula. Sapagkat kayo, lalong-lalo na ang pinakamarami sa bilang ng lupon ng kabataang lumahok. Kayo pa nga ang mga bagong butil na katatanim pa lamang ng kaitaasan sa makatuwid, baguhang turing, subalit ang binhi ng dakilang Ama ay sadyang pinakakitaan na sa inyo ng unti-unting pag-usbong. At paano nga ito magpapatuloy, lumago, lumaki, at magbigay din ng kagalakan sa inyong sarili, sa inyong magulang, at sa inyong paligid. Kayo, aking mga iniibig na mga anak, nasa sa inyo ang isang desisyon kung kayo'y magpapatuloy, kung panghahawakan ninyo ang naganap sa inyong katotohanan sa 2 araw na kayo ay naririto at nakikipag-aral sa harapan ng dakilang Ama. At doon naman sa mga magulang Isa ding pasasalamat ang inihahain sa inyo ng dakilang Ama. Sa lahat na nagbigay ng panahon, sa lahat na nagbukas ng kanilang pintuan, sa lahat ng matiyagang nagbantay, isang malaking pasasalamat ang sa inyo ay pinagkakaloob ng dakilang Ama. Sapagkat ang pag-aaral ng espiritismo ay sadyang naitaguyod, naitayo sa pamamagitan ng mga talaytayan, na kung papaanong sila ang naging sangkapin upang dugtungan ang nakaraan sa panahon ng mga propeta hanggang ngayon sa panahong moderno. Ang mga talaytayan nga ang naging sangkapin upang ang pag-aaral ng espiritismo ay magpatuloy sa sanglibutang ito. Sapagkat ang pag-aaral nga ng mediuminidad, bilyong taon nang nakalipas, naririto na sa sanglibutang ito. Ngunit, sino nga bagang nakakaalam kung hindi sila lamang na naroon sa panahong yaon? Subalit kayo ay mapalad, aking mga iniibig na mga anak, na kung papaano ang lihim ng nakaraan ay nabuksan sa inyong harapan, na kung papaano ang langit ay nagbibigay ng kanyang kaluguran sa bawat isa sa pamamagitan ng mga talaytayan na sinasanay, binibigyang pagkakataon, binibigyan ng panahon ang lahat hanggang sa ngayon at maging sa kinabukasan ay magpapatuloy. Ganon din ang pag-aaral ninyo ng espiritismo na naitayo sa pamamagitan ng mga talaytayang inihandog sa inyo ng dakilang Ama, na noon ay tawag mga propeta, na sa panahon ng isang Jesus, ang mga apostoles, ang mga disipulo, at ngayon nga, kayo na, sa pamamagitan ninyo, ang daloy ng salita, ang daloy ng ebanghelyo, ang daloy ng isang katotohanang may isang Diyos ay nagpapatuloy at nagpapatuloy na umuunlad, nagbibigay kahayagan sa paturuan ng buhay, sa paturuan ng hugis na tinatawag ninyong sanglibutan. Kung magkaganon, hindi baga napakahalaga ng tungkulin ng isang talaytayan? Na ang isang talaytayan binigyan ng isang malaking pagtitiwala ng kaitaasan. At kung ang kaitaasan ay nagbigay ng pagtitiwala, nararapat lamang ng isang akong tumanggap ng isang tungkulin ay aariin niyang ganap sa kanyang sarili ang isang responsibilidad na ang dakilang amay sa kanya'y nagtiwala, kinakailangang handugan niya ng buo sa kanyang puso ang isang paglilingkod. Ngunit ano nga baga ang pumipigil sa marami kung bakit ang tinatawag na pakakak ng kaitaasan sa panahong ito ay umuunti? Sasabihin ko baga na dahilan sa pagbabago ng panahon? Sasabihin ko baga dahil sa igos o agos ng buhay sa ngayon ng mga musmo, kung papaanong nararapat sila'y narito sa mga lunduyan ay naroon sa layawan. Dito ko baga sasambitin o susukatin ang bilang ng mga talaytayang namubuo sa panahong ito. Sa mga naranasan, sa mga narinig, sa mga nakita, ang pag-aaral nga ng isang pagiging talaytayan ay nagkakaroon ng pagsupil hindi dahil sa kapaligiran, kung hindi naroroon ang isang takot sa puso ng isang mag-aaral kung siya ay magpapatuloy. Bakit? Sapagkat ang mga magulang na nararapat magbigay ng isang mabuting eksplanasyon ay hindi nila maipagkaloob sa kanilang mga supling. Kung bakit may talaytayan, kung bakit kinakailangan sila ay hubugin, Kung bakit kinakailangang magpatuloy ang ganitong gampanin sa mga tuwid, aking mga iniibig na mga magulang. Kung ninanais ninyong dumami ang bilang ng mga musmos na nagbibigay ng kanilang panahon, ng kanilang interes sa ganitong pag-aaral, magsisimula ito sa inyo. Sapagkat bigyan man ng binhi ng kaitaasan ng mga musmos na yan, kung nakikita nilang mga katandaan ay hindi nagbibigay sa kanila ng sapat na panahon, sino ang huhubog sa mga kabataang yaon? Kaya ang pag-aaral na naganap ay isang magaling na pangyayari sapagkat ang dalawang puwersa ng pag-aaral mula sa magulang na isalin sa anak at ang anak ay nagbigay ng kanyang kahayagan sapagkat naalis na ang takot sa kanilang puso. Ito pala ang tinatawag na pag-aaral ng mediuminidad. Hindi pala nakakatakot. Oo, malaking tungkulin. Subalit walang pagkakaiba sa isang mananampalatayang naghahangad makakilala ng isang katotohanan sa harapan ng dakilang Panginoon. Kung hindi ito ay isang pribilehiyo ng isang kaangkinan upang lalo niyang mapagbuti ang kanyang sarili sa harapan ng dakilang Ama. Na sa pamamagitan ng pag-aaral na ito, ang espiritismo ay lalong nabibigyan ng malalim na pagkaunawa sa mundong ito na hindi kinakailangang itago sa marami, sapagkat ang dakilang Ama mula noon hanggang ngayon sa pamamagitan ng pag-aral ng espiritismo, ang lahat ay nagkakaroon ng kaayusan. Iba-ibang lengguwahe, ibang-ibang turing, subalit ang lahat nagmula sa Diyos, babalik sa iisang Diyos. Ito ang pag-aaral na ginagampanan ng bawat isa sa inyo. Kaya sa aking mga iniibig na mga magulang, kung nakikita ninyo ng isang lunduyan ay unti-unting nilulugmok sapagkat nawawalan ng sangkapin upang daluyan ng salita ng dakilang Ama. Ang turing na magulang ay isang malaking tungkulin upang ang salitang magulang na yan ay magbibigay lakas sa isang anak na tumupad ng atas ng dakilang Ama. Kaya huwag ninyong hanapin sa inyong kapaligiran ang kaunlaran ng pag-aaral ng espiritismo, sapagkat ang lahat ng yan ay nasa apat na sulok lamang ng inyong pamumuhay, ng inyong pagkakilala sa iisang Diyos. Huwag ninyong hanapin sa iba kung papaano kayo dadami. Huwag ninyong sukatin kung papaano ang iba ay umuunlad at kayo ay hindi. Sapagkat ang lahat ay hayag, kinakailangan lamang kayo'y tumayo, manindigan, ipakilala sa inyong sarili, ipakilala sa inyong paligid, higit sa lahat, ipakilala sa inyong mga anak. Ito ang pag-aaral ng espiritismo. Naway naging malinaw sa inyo ang pag-aaral na naganap at naway din naging malinaw din sa inyo ang nais ipaunawa sa inyo ng kaitaasan. Hindi ko na nga bibigyan pa ng handog ang mga batang yan na mula pa ng gabi ay hitik na, busog na sa kabiyayaan ng kaitaasan. Maghari ang bawat isa at ang kapayapaan ng dakilang Panginoon ang sa inyo'y manatili ngayon at magpakailan pa man. Paalam ang inyong kapatid sa isang pag-aaral, Isaiah, Propeta. Paalam.